Quiz Show Challenge! Ang ating katanungan ngayon ay tungkol sa mga hayop. Ano ang pinakamalaking ibon sa buong mundo?
Agila.
Mali.
Ostrich.
Ah!
Tama!
<laughs> Yay!
Oo nga.
Anong hayop sa lupa ang hindi tumatalon?
Isda.
Hindi. Mali.
Langgam.
Uod!
Mali.
Langgam. Langgam.
Ibon!
Mali. Hayop sa lupa.
Bulate.
Mali.
Ahas!
Mali.
Ah, paro-paro.
Mali.
Dolphin.
Panlupa nga lang siya.
Palupa.
Kalabaw.
Mali.
Hindi natalon. Ano yun?
Hindi siya, hindi niya kayang tumalon.
Ah, baboy.
Mali.
Pass.
Eh, pass. Hirap.
Okay.
Ano kaya yun?
Anong klaseng isda si Nemo?
Clownfish!
Tama!
Ayan.
Yay! Clownfish.
Four.
Anong klaseng ibon ang sumisimbolo sa katahimikan
May.
Tilapia.
or kalayaan?
Maya.
Ibon!
Ay, bones!
Maya.
Mali!
Agila.
Mali!
Kalapate!
Tama!
Ano po ito?
Aha.
Kalapate.
Anong klaseng brand ng aso ang may dilang kulay itim?
Siamese.
Mali!
Pud- Poodle.
Mali!
Siamese. Um, Garfield.
Brand nga ng aso.
Witch dog.
Um, wait lang.
Mali!
Aspin.
Mali!
Shih Tzu.
Mali!
Aspin. Aspin.
Mali!
Puma.
Yung pulis na mga aso ng mga pulis.
Mali.
Puma.
Okay.
Pass.
Pass.
Pass na.
Ano?